Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew T V. So matagal-tagal din tayo hindi nagkita kasi sobrang busy. So ayan, marami na ang mga nangyayari ngayon. So ang una nating pagtutuunan ay ang tungkol sa mga pageant-pageant na yan. So ngayon ay viral na viral talaga si Alexie Mae Brooks, yung taga Iloilo na nanalo ng, uh, Miss Iloilo para sa Miss Universe, uh, Philippines. At saka merong itinatapat sa kanya. Pero bago natin sila pagtapatin at saka marami na nagsulputan, merong taga Tacloban, merong taga Bohol, merong taga Cebu. Unahin muna natin kung sino ba talaga si Alexie Mae Brooks, bakit, uh, nag-viral na viral siya ngayon at marami ang nagkakagusto sa kanya, pati na ako, including me. So talagang nakakamangha yung kanyang mga achievements at saka yung kanyang pagkatao. So sino nga ba siya? Sino si Alexie Mae Brooks? So may, merong limang bagay na dapat nating malaman kung sino talaga siya. So si Alex May, Alexie Mae Brooks, ang bagong, uh, nakurnahan na Miss Iloilo na taga Leon, ay gumagawa ng mga wave online at may magandang dahilan. Mm. So, so paborito siya ng mga tao dahil sa kanyang kagandahan, katalinuhan, personalidad at malakas na pagganap sa pageant. O kung nakita niyo yung mga viral videos niya, talagang nakakabilib siya. So, narito ang limang bagay na dapat malaman tungkol sa bagong beauty queen, atleta at modelo. O, di ba? So, bago natin talakayin ang limang mga bagay na yon tungkol sa kanya, ay pwede kayong mag-subscribe dyan at kung maaari ay makishare at mag-comment na rin. So again, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nagsusubscribe sa akin at sa lahat ng mga nanonood ng aking videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan, simulan na natin. So ang una, si Alexie ay isang pambansang atleta o national athlete. Si Alexie ay isang atleta ng Pilipinas para sa track at field at ipinakita ang kanyang mga kasanayan sa buong bansa at sa buong mundo. Okay. Noong twenty twenty-two, siya ay tinanghal na pinakamahalagang manlalaro ng U A A P na kumakatawan sa National University. So nag-aral siya sa Maynila. Sa parehong taon, lumahok din siya sa Southeast Asian Games sa Vietnam. So sabi niya, bata pa lang ako noon, pinapangarap ko lahat ng meron ako at meron ako ngayon. And God only knows where I would be if I didn't trust in myself. So kaya nga, ang lahat ng may mga pangarap dapat ay, uh, bago, bago tayo magtiwala sa ating sarili, magtiwala muna tayo sa Panginoon dahil lahat ng, lahat ng mga pinapangarap natin, lahat ng bagay dito sa mundo na gusto ng bawat isa ay galing sa kanya. Kung kayo ay naniniwala at kung kayo ay isang Kristiyano. Pero kung hindi ka naniniwala, so iba din ang ibang usapan na yon, ibang usapin na. So kaya ito, so sabi niya, kaya ito ako bilang patunay na ang hirap, dedikasyon, tiyaga, determinasyon, focus at mapagkompetensya, pag-iisip ang makapagbibigay sa iyo kung saan mo gustong pumunta niya bago ang SEA Games. So again, ulitin natin kung ano ang uh, kung ano mga bagay ang nararapat sa iyo, yung what are the characters na makakatulong sa iyo. So una, uh, dedikasyon, hirap, tiyaga, determinasyon, at mapagkompetensyang uh, pag-iisip. So competitive mindset. Mm. Kasi meron ka nang iniisip na gusto mong gawin, na gusto mong maging, pero wala ka naman sa mga uh, characters na yun, de wala rin. Uh, iniisip mo lang pero hindi, hindi mo ginagawa, wala pa rin. So sabi niya, uh, ibinahagi rin ni Alexie ang kanyang mga gawain sa pag-ehersisyo at nagpost ng nilalaman tungkol sa kanyang mga kasanayan sa pagsubaybay at matataas na pagtalon. Dagdag pa ang kanyang toned athlete body ay a fitness goal ng lahat. So, kung nakita natin, uh, balikan muna natin yung Miss Universe. Kung nakita natin si Miss Nicaragua, makikita natin na yung kanyang katawan at as in talagang uh, yung dibdib, tapos yung katawan niya mahaba na balingkinitan, tapos yung kanyang puwet as in talagang makikita mo talaga yung kanyang bewang. So, parang ganun din sa kanya na tone up yung body, meron siyang abs at saka um, meron pa siyang six packs, o diba? Six ba yun? one, two, three, four, five, six. So, meron siya. At saka yung kanyang puwet, as in talaga, yun ang nagdadala. So, tingnan natin. Yun kasi ang una. Tingnan natin ang pangalawa. So, ang pangalawa ay uh, si Alexie ay pinalaki ng kanyang lola. So, she's a lola's, ma- uh, lola's girl, lola's mother ba? So, isa sa mga dahilan kung bakit nagiging viral si Alexie ay dahil sa mga nakakaantig na litrato kasama ang kanyang lola noong coronation night. So, kung nanalo, nung nanalo si Michelle Dee sa Philippines bilang um, representative ng Philippines para sa Miss Universe na umakyat sa entablado yung kanyang mother na si Melanie Marquez, ito naman ang kanyang lola. So, sabi dito, ipinanganak si Alexie sa isang ina na Pilipina na isang overseas Filipino worker sa Lebanon at hindi pa nakikilala ang kanyang ama. O maraming pangyayari yan. So, blessing, blessing in disguise talaga, guys. Pinalaki si Alexie ng kanyang lola Basing na hinalikan niya sa noo nang makuha niya ang korona ng Miss Iloilo. Labis na pasalamat sa suporta ng, ng aking hindi kapanipaniwalang team mentor, sponsors at ang hindi natitinag na pagmamahal mula sa mga kaibigan, pamilya at mga tao ng Leon, Iloilo, sabi ni Alexie sa kanyang post sa kanyang Instagram. O si uh, Lola's girl talaga siya.
At ang pangatlo naman ay si Alexie ay isang androgynous beauty. Alexie is an androgynous beauty. Ano kaya ibig sabihin ng androgynous beauty? Alamin niya natin. So guys, meron tayong malalaman mga ka-Pinoy Crew T V, isang, uh, vocabulary, <laughs> new vocabulary na sinasabi dito na androgynous beauty. So ang ibig sabihin ng androgynous beauty ay an individual who has a high degree of both feminine and masculine, at saka feminine individual is ranked high on feminine expressive traits and ranked low on masculine, uh, masculine traits. So, ibig sabihin na siya ay both siya, meron siyang katangian na parang panlalaki at meron din siyang katangian na para pambabae kasi babae naman talaga siya. So, kaya siya meron katangian na parang lalaki kasi nga isa siyang athlete. So, kung athlete ka, nagtitrain at saka, uh, dahil sa kanyang, uh, sport na pinili ay talagang magtitrain siya sa running. So, uh, parang she will, she will look like a boy. Ganun yun yung mga runner. Pero yung iba sexy. Pero makita natin super sexy talaga siya. So, ang kanya pan, uh, androgynous person. So, yun. Androgynous ay uh, meron kang katangian ng parang lalaki at saka babae. Pero mas mataas yung percentage ng pagkababae dahil babae nga naman siya. So, yun. Yun si Alexie Brooks. Okay. Ang age ni Alexie sa iba ay isa siyang androgynous na kagandahan. Ibig sabihin ay mayroon siyang parehong panlalaki at pambabae na katangian. Pwede siya maging malakas at pwede din siya maging feminine mm, beauty. Ganon. Ang isang mabilis na pag-scroll sa kanyang Instagram feed ay nagpapakita ng modelo na naguhubad ng parehong high fashion na gown pati na rin ang casual na uh, streetwear. So kung mapunta kayo sa kanyang Facebook or mapunta kayo sa kanyang Instagram, makikita nyo doon talagang sexy siya doon na nakatupis siya, tapos nakagown. Makita nyo yung kanyang pagka-feminine at saka pagka-masculine. Masculine, <laughs> masculine. Yun, ganon. Okay, so samantala, may mga netizens ang nagsabi na ang Ilongga Beauty Queen ay kamukha ni Zozibini Tunzi, Miss Universe two thousand nineteen. Makikita naman talaga natin kasi yung uh, kulay ng kanilang balat at saka yung kanilang uh, haircut na uh, maikli. So, kumbaga, ito si Alexie Mae ay parang uh, binibreak niya yo, yung, yung tawag nito, uh, tinatawag nilang tradisyon ng Miss Universe na dapat mahaba ang buhok, dapat mahinhin, kasi siya pwede siyang maging mahinhin, pwede rin siyang maging uh, ma- maging parang lalaki kung kumilos. So, ganun siya. Yun ang kanyang pangatlong katangian. So, meron siyang tinatawag na androgynous beauty. Pwedeng maging lalaki, pwede din siyang maging pambabae na kagandahan. So, tingnan natin yung kanyang pang-apat. Okay, so yung pang-apat ay si Alexie ay is a self-love advocate. So, ang kanyang advokasya ay tungkol sa pagmamahal sa sarili. So, mahalin mo na ang sarili bago magmahal sa iba. Kasi nga naman, sino ang magmamahal sa sarili mo kapag hindi mo siya minahal? Yung iba. Yung iba nagmamahal sa'yo pero hindi naman talagang totoo maliban sa kanyang lola. So, lumaki bilang isang itim na babae sa Leon, Iloilo, inihayag ni Alexie na madalas siyang mabuli kasi nga, yun tayo. Pag maputi, maganda. Pag maitim, pangit. Ganon. Kasi nga, nasa sa ating ugali yan. So, para tayong mga racist. So, pero sa akin, hindi ko naniniwala kasi nga, sinasabi na uh, black is beautiful. Okay. Sa isang post sa Instagram pa rin niya, sinabi niya na ang mga tao ay magkukomento sa kanyang natural na kulo, natural na kulot na buhok at sasabihin na ito ay parang pugad ng ibon. So ano, walang pakialam niyo dyan. So yung iba nga nagpapakulot, gumagastos para magpakulot. Inamin niya na nawalan siya ng tiwala at naapektuhan to ang kanyang pagpapahalaga sa sarili. Ganun naman talaga kasi uh, minsan ang mga tao, hindi lang yung mga puti, kahit na tayo ay mga brown skin, at kahit na yung mga maitim, kahit yung mga kalahi niya ay nagbubuli-buli pa rin kasi nasa ugali talaga niya yung tao na mambuli. Gayunpaman, nalaman ni Alexie na natatangi siya sa kanya mga katangian at hindi siya dapat ikahiya ng mga ito. Hinihikayat din niya ang mga kababaihan na mahalin ang kanilang sarili. So, kaya sabi niya, ang gusto kong malaman ng mga kababaihan ay dapat nilang ipagmalaki kung ano ang mayroon sila at kung sino sila. Ano man ang kanilang itsura at pagkakaiba sa buhay. Para sa akin, ito ay palaging tungkol sa pagbibigay sa ibang tao ng kapangyarihan ng impluensya. Ang pagpapaganda sa kanila, tiwala at binigyan ng kapangyarihan niya. So, dapat tayo ay magpaganda o magpaganda na tayo, wala tayong kilay. So, maglagay tayo ng kilay next time. Okay, so ngayon, ang susunod ay ang number five. Ano kaya ang number five? So, dito na tayo sa panghuli, ang number five. Ano kaya? So, ang panglima ay Alexie's win as Miss Iloilo is historic or makasaysayan ang pagkapanalo ni Alexie bilang Miss Iloilo. Isang iconic ang pagkapanalo ni, Alex, ni Alexie bilang Miss Iloilo. Bukod sa pagkapanalo ng ilang parangal tulad ng Best in Swimsuit, Best in Cul- uh, Cultural Custom at mga parangal mula sa mga sponsor, ang Leon native din ang unang itim at androgynous na babae na kumakatawan sa Iloilo. O, diba? Uh, sinabi ni Alexie tungkol sa kanyang pagkapanalo, ginagawa kong realidad ang mga pangarap sa pagkabata. Idinagdag niya ang hinaharap ay nagtataglay ng walang katapusang kagalakan at sinimulan ko ito ng may napakalaking pasasalamat. Salamat mula sa kaibuturan ng aking puso At saka siya ay nakatakdang kumatawan sa Iloilo sa pinakamalaking lokal na pageant sa bansa. Yun ang Miss Universe Philippines twenty twenty-four. At nakatanda siyang nakatakdang koronahan ng reigning queen na si Michelle Dee ang kanyang kahalili kung sakasakaling manalo. So, ayan, nalaman niyo na ang mga bagay na uh, natatangi na para lamang kay Alexie Mae Brooks. So, ano nga pala yung isa? So, yung isa ay Alex is a Alexie is a national athlete. Mm, atleta siya ng pambansa, pambansang atleta. Number two, Alexie was raised by her grandma. Pina, pinalaki siya ng kanyang lola. At ang pangatlo, Alexie is an androgynous beauty na pwedeng panlalaki, pwedeng pambabae. At saka, ang pang-apat, Alexie is a self-love advocate. Diba sabi niya, abansi babae. Yun ang kanyang, uh, kung si Catriona Gray, meron siyang silver lining, ito naman si Alexie uh, Mae Brooks ay meron naman siyang abansi babae. So, abansi meaning advanced girl, advanced woman. So, ang panglima, Alexie's win as Miss Iloilo is historic. Historic nga kasi nga yun, siya yung pinaka first na black skin na nanalo. Hindi man siya gaanong black, parang ano siya, uh, brown, dark brown kayo manggi. O, yun lang po. Maraming salamat. At ang sunod nating video ay tungkol naman sa uh, i-compare-compare natin kung sino ba ang gusto nyo. So, yun lang. Maraming salamat. Bye-bye!